Oh, pangbangil muna, pangbangil. <laughs> Grabe ang mabaw na tubig, guys. Oh.
Medyo madalom-dalom pa man sa ng gamay.
<laughs> Tuyong-tuyo yung ano, guys, yung ilog. Grabe oh. Kitang-kita yung mga ano, yung mga puno sa gitna. Tingnan natin, guys, kung kumukulo-kulo na. Uy, ayos. Sakto. Baba tayo, guys. Tingnan natin yung tubig kung pwedeng liguan. Long, ay long. Ah. Lolo, guys. Dali. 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 <laughs> Gusto rin niya palang magbasa-basa.
Nibuka pa akong mata.
Dali, dali. Dali. Yun.
Lulong. Tulo.
Mainit ang panahon, guys, pero sakto lang.
Maligo na lang tayo, guys, kasi walang isda.
Clap. Go. What's up, guys? Magandang umaga. Time check tayo ngayon is alas 9:20. Bali, ito yung araw na mangungulang kami, guys. Kahapon nagluto kami ng binignit. So ngayon mangungulang naman kami. Mangunguha sana kami ng tubli doon kaso wala yung may-ari doon eh. So ayun, iipunin ko muna kung sino sasama. Tapos naka-prepare na ako. Meron akong kaldero dito. Ano na tayo dito, guys? Mga kalsado.
Kalay.
So, ano lang tayo, guys, kung ano yung makuha ng kamay, yun lang. Oh! Masa tirada dia? Eh, si Ruben, guys, busy to ngayon kasi nagbabantay ito ng madaming itik. Ilang itik yung binabantay mo?
Ah, 500.
500. 500 yun, guys, 500. <laughs> So, hindi sasama sa amin ngayon kasi busy yan, may trabaho eh. Mangulang mi. So, ayun. Duali. Ayun guys, pupunta na kami. Ipunin ko muna kung sino yung mga sasama. Sila Budok. Si Budok, nandito na kanina eh. Si Junjun, ewan ko lang kung asan yun. Pa-chat ko na lang kay Tyson. Yun guys, kita-kits dun sa biyahe.
A few moments later.
Ayun guys, oh, nakarating na kami sa area. Merienda muna. <laughs> Oh, pangbangil muna, pangbangil. <laughs> Grabe ang mabaw na tubig, guys. Oh.
Medyo madalom-dalom pa man sa ng gamay.
<laughs> Grabe oh.
Oh.
Kanal pa na. Hindi man sapa na.
Tuyong-tuyo yung ano guys, yung ilog. Grabe oh. Kitang-kita yung mga ano, yung mga puno sa gitna.
Daming puno ng lubi.
May mga punta man, di lang tanan puno.
Dani.
Kanan ba ng tulayan ba daw ng diya sa dito?
So ayun guys, stay tuned lang. Prepare muna kami ng pagkain. Magluluto muna kami, magsasaing muna dahil wala pa si Junjun. May emergency yun. Iwan ko nga bakit bilis ng takbo nun. May sexy tayo dito. <laughs> May mga import tayo ngayon guys, si Tatay Clino tsaka si Pakas Jojo. <laughs> Dahil wala si Rolex, amot ewan asan yun. Si Tyson wala rin.
Mantay bata.
So kami-kami lang muna.
Ay, Holyfield lang na.
Tapos ito si Cholo. Dalawang anak ko na malakas kumain. Ayan oh. Kamual-mual na naman yung bibig. So ayun, hindi kami lang ang agahan guys, kaya bumili lang ako tinapay. So guys, Cholo. Sarap.
Long.
Mainit pa, mainit. May kawali. May kaldero. May takip din yung kaldero na yun para yung saingan natin. May tanglad pa.
Liga.
May ricado, asin, paminta.
Liga.
Walang paminta pala. May tanglad pa.
Napay tao ulam pa.
Hindi na mo ba? Ay, sige. Patol ako. <laughs> Kirahay ko niya. Pati nga nagpalit kog sugangan ba. Naglimo kog sugangan. Ay sa gayon.
Katong butang na tong portable ba.
Gani.
Okay. Ay, kita eh. Okay. Kininayo Japan. Tingnan natin guys kung kumukulo-kulo na. Uy, ayos.
Matik na.
Sakto. Parang Tinex. <laughs>
Pag mo init ako.
Reaction, reaction. Ah! <laughs> Muna, ganahan ako ka nagkasabot din sa Ya, gusto sa pa.
Guys, tingnan yung ginawa namin, no? Luwag.
Luwag. <laughs> Sandok.
Pang sinira talaga to. Yung panganda sa na yung parang yung ano man <laughs>
Akala mo naman parang humba lulutuin. Ang laki-laki ng ano, sandok. Ubos agad yung donut ah.
Asukal. Ano yung lasa asukal? Matamis o matabang?
Parang asukal guys. Cholo. Dali. No. Dali. Parang ang asukal guys. Baba tayo guys. Tingnan natin yung tubig. Kung pwedeng liguan. Long ay long. Ah. Tingin ko pwedeng maligo dito eh. Yo, yo, yo. Cholo guys. Dali. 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 <laughs> Gusto rin niya palang magbasa-basa. <laughs>
Uyo. Ay sanay diri sa tubig long. Dili kay tulog ko permente.
Tao oy.
Uyo.
Ligo muna tayo guys kasi
Guys! Challenge ako sa'yo.
Awas chulo pa, naghahangak-hangak.
Di ba nakahingagaw? Taka mo ka.
Ayan, tiyan.
Chulo!
Chulo, diri.
Huwag kayo ng langoy guys!
Long. Chulo. Kuman dagat long.
Long, long! Chulo! Nagigda.
Jag ako lingkuranan. Lingkod.
Nababawal. Ang lalim guys. Ben, kang di gid makita na kung kang kalawasan ben sa pinakababa yung kay tawe nawara ko ah.
Nakakita ko itong pang ano ba?
Di makita ng kalawasan pagka kanina.
Ano siya ba?
Yawa na kuan man.
Are ako aw. Ako.
Ko. Ah, kita na kanina. <laughs> Ang ulo, kamot. Wow.
Chulo. Ali. Ta, ta. Ala. Lalong. Akong talong.
Wala, ato na ko chulo.
Tara.
Ato na ko chulo.
Reaction, reaction.
Kapoy kayo guys. Layo ah. Kapoy oy. Anga oy. Murag gihangak mi ba? Murag simi.
Ay.
Pero dugay naman unta ko sa kalukan ani ba?
<laughs>
Puso, pag wala kang puso, wala kang gugma.
Agoy, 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 ning hugot to ning.
Ang ano yan, nakisabit ng puso. Lapit pa ko pa.
Dili ilang dre ito.
Tanghali na guys, kaya luto muna tayo. Pako at saka dalawang puso ng saging.
Magluto ta.
<coughs> Ay, ayaw ilabay.
Maglumuto.
Maglumuluto kita.
Ito yung mga improvise na ano guys. Sugangan.
Puno, pabadlong lang ah. Ba, pabaklong sa init pagkagabi ah.
Buti na lang andito si tatay.
Buti-buti na tatay.
Ano?
Baka hindi nyo alam tong ganito guys. Ini tatay. <laughs>
Okay na. Yes.
Oh, di ba? Ayos. Ganun ang paglagay ng kawali. Tapon mo. <laughs>
Simiit siya ba? Agay!
Mainit kasi yun, hindi niya alam kaya tinapon niya. <laughs> Dapat nagtangla yun, din na.
Sandali lang.
Ha?
Namin din sa tabing ilog ay.
Dami di sa tabing ilog.
Nagian man ko natin la preto na.
Si Duhali, nga na kami sapa dre ay ito sa tong kwag balas.
Okay. Dagdagin mo. Ay, dagdagin mo.
Ha?
Ah.
Naman ni dre sapa. Ikaw na adto dre.
Chef, sa kasunod na chef.
Ha?
Chef Cook. Sa kasunod.
Patod lang diha.
Lamas.
Tama siya, tama
Wala man pud ka nag-atang sa dito pod.
Oh, si Jojo bago lang gikan ra.
Nagkita na kita to kay Parito Moy, wala pud ka nag-atang.
Si Jojo ba bago lang gikan diha.
Ah, gyapon. Ah, oh. Tapon ito nanda. Ano na sige. Kita lala oy.
Jojo, nagsakay uta ka kay Jojo kanina. Kita man ka mo ni Jojo.
Kita mi to ila Prito Moy. Singgitan pa kanina ko sa.
Ikaw man ang chef.
Gani daw ta.
Ilagay muna natin una yung ahos, ha?
Singgitan mga ni Jojo.
Ahos. Tandaan nyo, makadagdag alam sa inyo to. Tapos ukay-ukayin. Diba?
Mikos-mikos.
Ukay-ukayin.
Tapos
Pagka magpula-pula na yan, at saka nyo ibigti yung tawag na Bombay.
Bombay.
May kasama pa palang hindi Bombay, oh.
Sibuyas yan.
Sibuyas, sibuyas. Okay. Tapos ukayin. Saan ba yung kasunod dito? Yung ano?
Yung pako.
Yung pakpak. Okay.
<laughs> Yung ulang tayo.
Chef! Sana?
<laughs> Ora.
Ay, gagi. Sige, dagdag na.
Hindi, wala nang hugas hugas.
Oh, sige.
Kasi sa akin.
Okay.
Sakay lang ta kay Jojo kanina re.
Ah.
Dito dito kasi
Sige na. Okay, lagay na natin yung lukon. Tama na ning lukon, di na ni dagan. Oh, sige.
Ikamutin mo na, kamutin mo.
Ikaw tay. Isip man ka.
Okay. At saka ilagay na natin tong pako.
Ito yung tinatawag na karne na
Okay. Karne ng halaman.
green.
Parang wati man to. Ano ito?
Ano man ito oy?
Wati. Okay. At saka yung asin natin dyan.
Ano yung sanga pa nagko?
Oh.
Anong klase kasi ni panak?
Ilang. Ano man na.
Diyan.
Pangos ag tubo. Sabi mo na pangos. Ano, di ba sanga?
Ganyan magluto guys nang hindi pinag-isipan.
Oh. Okay. Walang ihap-ihap.
Oh, asin.
Asin. At bigyan natin ng kunti lang. Okay, ganun. Okay. Mayroon tayo diyang bitsin. Ito. Lagyan natin ng bitsin. Siguro banta-banta na lang to ha. Estimate-estimate na lang. Okay, tama-tama lang, malason tayo. Baka masubraan, hindi na tayo makatayo.
Hindi na, baka hindi tumayo. <laughs>
Baka hindi na tumayo yung... Basta, alam niyo na yan. Ganan, okay na ukayin.
Tubig.
At saka, pengi ng tubig.
Sabaw.
Half gallon lang.
Yan, ito yung sabaw tayo.
Asa? Oh, tuno ah, tuno na na.
Ito yung sabaw natin guys.
Tinuno ang pako.
Hinugas. Hinugas ng ano?
Pero ito tayo.
Kurot. Sarap manggani, makapa-beauty, mga nasa sa babae, no?
Ito yung hinugas ng ano, bigas.
Hinugas sa sinaing ng bigas.
Okay.
Wala na akong giabin.
Yes. Pakuluin natin ng mga 5 minutes.
Oh. Alas 5. Oh. Oh, nibalik ni King, dali lang. Wala pa si King.
Well, unsa man mo tong et mo? Tong et? Na may king lagi.
Niabot na ni King.
Joke din. Ha?
Mikos, mikos.
Ah. Okay.
May isang peraso. <laughs>
Main lang gani na ikuan, may sagol.
May sagol.
Pamilya din mo Tyson, tidinlin ah.
Yes. Masarap, masarap.
Wala ba sa lagi?
Yung sugangan, DIY.
Sa Tagalog daw, pag may balak, may alak.
Oh.
Ano pag may alak, may balak. Ay nga na daw lagi nga pag mainom na daw ka, daghan na daw kag istorya.
Oh, daghan ka na mainumduman ba?
Tugid na kayo, oh.
Bright na, bright na.
Doon namin kaya nalipat lang ko pag human eh kay nagdali-dali siya kay Madto pa siya kay Mamang Maria.
Oh.
Baka magalit yung chef cook.
At ito pa guys.
Lami bitaw din isabaw diri ang kuan bay.
Habang tayo hintay na maluto.
No? Lami kay kuno isabaw ang katong hinuga sa kanang kuan ba?
Oh. Habang hinintay natin yung ano luto natin.
Mm. Ilunod ng konti.
Tagay-tagay muna tayo.
Na.
Coconut juice.
Oo nga pala, juice yan.
Juice. Juice kuday. <laughs> Kina ba? Brado.
Pasa, pas.
Ah, tapos ni karon eh.
<laughs>
Lamang gyud kayo basta natay.
Ihap og 100 ka badjak sa bomba.
Lamang gyud kayo basta na natay aktor pre no? Na natay musugo-sugo.
Ay, oh, sunod na.
Ay, Sinariga na, ipraktisan gina ko nagmayo.
<clears throat> Si Migo sa una, sus, perting gamaya pa lang, itudloan na ako motor. Tatay god, aksyon ng pangasaba.